شغل شغل شغل.
شغل كتير، شغل
شغل تمام، شغل كتير كتير. أنا القروش قروش كتير.
Itong apat na panel na ito, ito po yung tatakbo sa generator. Connected po ito sa apat na generator sa labas. Apat na panel po yan ang synchronized panel. Dito naman po dalawang panel na ito, ito po yung load niya. Papunta po ito sa main distribution panel. Ito po yung load niya. 400 mm po yung kable ginagamit namin dyan. Ito yung matitikas namin mga tao. Pupunta po yan sa generator. Connected po yan sa generator. Yan, apat na panel na yan.
Live, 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 live. Yeah.
<laughs> Ito naman po yung kinakabit na ito. Ito po yung load niya. Papunta naman po ito sa main distribution panel. Panel isa na yan. Bali, dalawang pong panel yung distribution panel. 400 mm cable po yan. Kinakabit namin. Kukunik po namin yan sa synchronized panel, yung apat na generator na yan. Papatakbo po kami ng kable. Sinusukatan ko na po ng kable kasi papalitan ko po yung existing cable na yan. Kasi yan po ay connected dito sa manual na switchgear. Ito naman pong bagong kable na yan. Connected po yan sa synchronized panel.
400.
400, 400.
كبيرة.
Magulo pa po yung mga kable rito. Yung mga luma pa. Ito po yung bagong kable.
Ito po namang kakabit namin sa 1 meg na generator ay 5-4 na 400 mm. Double parallel po siya. Nakaabang na rin po. Puro nakaabang na po yung bagong kable papunta sa generator, galing sa generator papunta sa synchronized panel. Ito po yung mga kaswal namin dito. Pam, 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 push, push, push.
Push, push, push. شغل، شغل، شغل.
شغل كتير، شغل
شغل تمام، شغل كتير، كتير. أنا القروش، قروش كتير.